Mga Bilang, Kabanatang dalawampu't apat. At nang makita ni Balaam na kinalugdan ng Panginoon na pagpalain ng Israel, ay hindi naparoon na gaya ng una na kumita ng pamahiin, kundi kaniyang itinitig ang kanyang muka sa dakong ilang. At itinaas ni Balaam ang kaniyang mga mata, at kaniyang nakita ang Israel na tumatahan ayon sa kanilang mga lipi, at ang Espiritu ng Diyos ay sumasa kanya. At kaniyang ibinadya ang kaniyang talinghaga at sinabi, Si Balaam na anak ni Beor ay nagsabi, at ang lalaking napikit ang mga mata ay nagsabi. Siya'y nagsabi na nakarinig ng mga salita ng Diyos, na nakakita ng pangitain ng makapangyarihan sa lahat, na nalulugmok at nakadilat ang kaniyang mga mata. Pagka iinam ng iyong mga tolda, O Jacob, ang iyong mga tabernakulo, O Israel, gaya ng mga libis na nalalatag, gaya ng mga halamanan sa tabi ng ilog, gaya ng linaloes na itinanim ng Panginoon, gaya ng mga puno ng sidro sa siping ng tubig. Tubig ay aagos mula sa kanyang pang-igib, at ang kanyang binhi ay matatatag sa maraming tubig. At ang kanyang hari ay tataas ng higit kay Agag, at ang kanyang kaharian ay mababantog. Diyos ay naglalabas sa kanya sa Ehipto. May lakas na gaya ng mabangis na toro. Kaniyang lalamunin ang mga bansa na kaniyang mga kaaway, at kaniyang papagwaray-warayin ang kanilang mga buto, at palalagpasan sila ng kaniyang mga pana. Siya'y yumuko, siya'y lumugmok na parang leon, at parang isang leyong babae. Sinong gigising sa kanya? Pagpalain nawa yaong lahat na nagpapala sa iyo, at sumpain yaong lahat na sumusumpa sa iyo. At ang galit ni Balak ay nagningas laban kay Balaam, at pinaghampas niya ang kaniyang mga kamay. At sinabi ni Balak kay Balaam, Tinawag kita upang iyong sumpain ang aking mga kaaway, at narito iyong binabasbasan, totoo sila nitong makaitlo.
Ngayon nga ay tumakas ka sa iyong sariling dako. Aking inisip na itaas kita sa dakilang karangalan, ngunit narito, pinigil ka ng Panginoon sa karangalan. At sinabi ni Balaam kay Balak, Di ba sinalita ko rin sa iyong mga sugo na iyong sinugo sa akin na sinasabi, kahit ibigay sa akin ni Balak ang kanyang bahay na puno ng pilak at ginto, ay hindi ko masasalansang ang salita ng Panginoon, na gumawa ako ng mabuti o masama sa aking sariling akala. Kung ano nga ang salitain ng Panginoon ay siya kong sasalitain. At ngayon, narito, ako'y paroroon sa aking bayan. Parito ka nga at aking ipahayag sa iyo ang gagawin ng bayang ito sa iyong bayan sa mga huling araw. At kaniyang ibinadya ang kaniyang talinghaga at sinabi, Nagsabi si Balaam na anak ni Beor. At ang lalaking napikit ang mga mata ay nagsabi, Siya'y nagsabi na nakarinig ng mga salita ng Diyos at nakaalam ng karunungan ng kataas-taasan, na siya nakakita ng pangitain ng makapangyarihan sa lahat, na makalulugmok at nakadilat ang kanyang mga mata. Aking makikita siya, ngunit hindi ngayon. Aking mapagmamasdan siya, ngunit hindi sa malapit. Lalabas ang isang bituin sa Jacob, at may isang sitro na lilitaw sa Israel, at sasaktan ang mga sulok ng Moab, at lilipulin ang lahat ng mga anak ng kaguluhan. At ang Edom ay magiging pag-aari niya. Ang Seirman ay magiging pag-aari niya, na siyang dating kaniyang mga kaaway. Samantalang ang Israel ay magpapakatapang. At mula sa Jacob ay magkakaroon ng isang kapangyarihan, at gigibain niya sa bayan ang nalalabi. At kaniyang minasdan ang Amalek, at ibinadya ang kaniyang talinghaga at sinabi, Ang Amalek ay siyang dating panguna sa mga bansa, ngunit ang kanilang huling wakas ay mapupuksa. At kaniyang minasdan ang Siniyo, at ibinadya ang kaniyang talinghaga at sinabi, Matibay ang iyong dakong tahanan, At ang iyong pugad ay nalalapag sa malaking bato. Gayon may mawawasak ang Kain, hanggang sa ikaw ay madalang bihag ng Asor. At kaniyang ibinadya ang kaniyang talinghaga at sinabi, Ay, sinong mabubuhay pagka ginawa ng Diyos ito? Datapwat ang mga sasakyan ay manggagaling sa baybayin ng Sitim, at kanilang pagdadalamhatiin ang Asor, at kanilang pagdadalamhatiin ang Eber, at siya man ay mapupuksa. At si Balaam ay tumindig at yumaon at bumalik sa kaniyang sariling dako. At si Balak naman ay yumaon ng kaniyang lakad.